Yan guys, welcome to my channel, TAMMY SNACKERS. Good morning, good morning, good morning. Guys, dito tayo ngayon sa Calamba, Laguna, sa monument na ni ano, Ting Bayani si Doctor Jose Rizal. Yan guys, ang Coliseum ng Calamba. Ang lawak ng lupa ng Calamba, oh. Parking area. Wow. Marami nagja-jogging dito guys. Ah, nagja-jogging. Ikot po tayo.
Yun, ganda. Fantastic. Fantastic.
Ito yung monument ni Doctor Jose Rizal. Dami upuan guys. Kapaikot ang upuan, oh.
Ay, mga bata pa yun.
Tapos daming puno guys, oh. Parang forest ano.
Char ka na. Hindi naman si Jamaira, hindi man. Pagka
Oh, good morning guys. Marami naglalaro ng badminton, oh. Diba guys? And guys, dito na lang guys. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Tammy Snackers. Thank you and God bless all and bye-bye. Good morning, good morning guys. Thank you, thank you. God bless all. Dito tayo ngayon guys sa Calamba City, sa monument ni Doctor Jose Rizal, ang ating magiting na bayani. Dito po sa malapit sa Calamba Coliseum. Oh, Jose Rizal Coliseum. Diba may-ari, ating bayani, nakapangalan sa kanya. Yan guys, oh. Maraming naglalaro dito, badminton. Oh. Lakad-lakad tayo guys.
Ah, medyo malabo ang camera. Marumi lang yata. Laki ng parking area guys, oh. Oh. Dito pa sa kabila. Calamba City, laki. Laki ng munisipyo nila. Wala pa sila?
Kaya pala natawag ni Sir Mariano, papa, sundo, papadaan daw sana siya sa Jollibee Banli kasi wala daw masakyan.
Oh.
Ang dami ah.
Nandito na tayo eh.
Eh, sa, eh, sabi ko, "Sir, good morning. Dito na po kami sa Calamba."
Ah, dito na guys. Maraming salamat. God bless all. Bye-bye.
Sabi ko kay Shoni,